Ayan na mga kabayan.
Dala pa yan. Oy, may mga kaldero pa yan.
Ayan na yung galing ng Bulacan. Ayan, galing pa sila ng Bulacan.
Sabihin guys, handang-handa talaga. Handang-handa talaga sila.
Mm.
Ayan oh.
Mm. Ayan, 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 ayan.
Ayan oh.
Napakarami niyan mga kabayan, napakarami nila. Yan, galing ng ano yan. Bulacan, Bulacan, Bulacan.
Dinala na nila ang ano, dinala na nila ang mga kaldero.
Kompleto po yan guys.
Yes. Mm.
Kaldero, ah, tubig.
Higaan, kasama na higaan dyan.
Ang dami oh.
Ayan o. Ay!
Hello!
Ay!
Shout out!
Mamaya lang, after two hours, wala, hindi na kayo makadaan dyan.
Ayan, nakita nyo yun guys kung gaano sila kadami. Ayan, pinaalis na rin yung uh, van dyan at uh, ala, bakit naantala sila? Na-traffic?
Mm. Nantay nila yung ano.
Guys,
Kilalang personalidad,
Ah.
guys, wala na atang mapasukan doon sa loob kasi na-traffic na sa labas.
nandito na. <laughs> Si Art.
Idol picture daw.
Hindi ah, pagkakagulo. Ayan.
Ayun na mga kabayan, dumating na sila mga kabayan. Andyan na sila.
Kaisa, huwag mag-isa.
Magkaisa, wag mag-isa. Ayan. Ayan na mga kabayan, ayan na, ayan na, ayan na sila, ayan na sila.
Aro-aro!
Haru, haru, haru! Hello, hello, hello! Haru, haru! Ayan si For Progress, ayan. Wag, wag, wag kaisa.
Yo! Mamang!
Wag kaisa.
Ayun, oh.
Ayan, magkaisa pala. Wag kaisa, magkaisa. Ayan, shout out, shout out. So yun na, mga kabayan, mga kaibigan, magandang gabi, magandang gabi sa inyong lahat. Andito tayo sa Luneta. Ayan. Ayan ang ating minamahal na matawat. Andito sa Bantayog ni Rizal. Ayan, mga kaibigan, mga kabayan. Napakaraming tao dito mga kabayan ngayon. Kasi ngayon ang ano ng I N C, bukas pa pala mga kaibigan, bukas. Pero ngayon, preparation. Pero apakaraming tao mga kabayan. Ayan, tignan nyo, grabe, ayan, ang grabe, grabe. Apakaraming tao guys. Apakaraming tao mga kabayan, mga kaibigan ko. Ayan, ang dami to, no? Ayan, no? Oh. Hey, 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 hey! Hello, hello, hello! Haru, haru! Oh, di ba mga kaibigan, mga kabayan, shout out, shout out. Magandang gabi, magandang gabi sa inyong lahat. Ayan. Aron, nandun, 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 nandun ay maraming tao sa gitna. Ngayon mga kabayan, ang dami. Ayan, grabe, ang daming tao ngayon dito. Ayan, ayan, meron silang dalang mga panapin. Ayan, pupunta sila doon mga kaibigan, mga kabayan. Doon sila matutulog sa kabila. Ayan, shout out, shout out sa inyong lahat. Ayan, dito sa gitna guys. Marami ring tao dito mga kabayan. Ayan, tignan nyo sila. Ang dami nila, ayan oh. Oh, shout out sa kanilang lahat. Ayan, grabe. Ayan, mga mga bus na yan guys. Mga kabayan, mga bus na yan, yan. Mga karga yan, mga tao yan.
Ayan. Bukas to, sasarado na to mga kaibigan, mga kabayan. Sasarado na to bukas. Tignan nyo, grabing tao ngayon. Tignan nyo, ang dami oh. Oh. Ayan, grabe. Napakaraming tao dito mga kabayan. Shout out. Ah, dito yung mga kaibigan natin, mga kaibigan, mga kaibigan. Shout out. Ayan. Shout out sa Muse. Ayan oh. Ayan na sila.
Ayan, yan. Ay, ano bang meron dyan?
Ayan na sila mga kabayan. Ayan.
Yeah, kaway, kaway kayo. Kaway.
Haru, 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 haru. Haru, haru, haru. Ayan, shout out sa inyo. Shout out, shout out.
Shout, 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 shout.
Ayan, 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 ayan.
Sinundo na ako ng Hi, guys!
Ay. Haru, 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 haru. Ayan, ayan, ayan. Mag-ingat po kayo, mag-ingat kayo. Huwag mo na kayo tatawid pag may sakyan. Ayan, shout out. Ingat, ingat sa pagtawid. Ayan, mga kaibigan, mga kabayan. Sa kabila naman sila, sa kabila. Ayan, shout out sa inyong lahat. Ayan. Ayan. Mm. Mawala pa talaga ang signal. Anong oras na mawala ng signal, madam?
Ano daw?
Alas dose.
Alas dose, mawala ng signal. Ayan. Kaya, kaya sa mamaya, alas dose, wala na daw signal dito. Ayan. Ayan, mga kaibigan, mga kabayan. Shout out. Kaibigan, ayan, oh. Kumakaway sila, ayan, oh. Kita nyo? Nakaway-kaway sila, mga kaibigan, mga kabayan. Haru, haru, haru! Oh, ayan, dami nila, ayun, oh. Kita nyo? Ayan, oh. Nakaway sila, mga kaibigan, mga kabayan. Ay, isang bus yan. Isang bus pa lang yan. Ayan, mga kaibigan, taga Bulacan yan, mga yan. Ah, grabe daw to. Ilang bus kaya to? Sabi nila, pag galing ng Bulacan, five M daw eh. Ah, grabe, ang dami.
Kayo.
Ayan, hero! Hero, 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 hero! Oh, shout out sa kanilang lahat, mga kaibigan, mga kabayan. Ayan. Mm. Bababayan sa kabila. Ayan. Dami nila. Ayan.
Bulacan!
Bulacan, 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 Bulacan. Shout out, shout out sa mga taga Bulacan. Ayan.
Woo!
Oh, di ba?
Bulacan.
Isang, isang bus yan. Isang bus pa lang yan, pero ang kasunod yan, marami.
Saan nagpapark yung Bulacan?
Ayan, ayan, ayan sila, ayan sila mga kaibigan, mga kabayan. Shout